Baka yan, mas mabuo yan.
Ba yan yung radyo mo? Boss? Nagdamit muna ako na kasi yung mga sapatos ko, wala, tampak sa bahay.
Na lang natin.
Binigay ko na nga one twenty. Ay, ay,
Ikaw kung bigay mo ng one hundred, bigay mo na lang.
one hundred na lang natin.
Para,
Oo, wag yan. Yan lang, bigay natin. one hundred kung may pares-pares tayo.
Ah,
Pares tayo ng kulay eh.
Yung
Yan yung malaki size, sa akin naman medium.
one hundred zero.
Nakikita ko naman. Ako kasi kakamada nun eh.
Pabago.
Maganda to. Oh, tatak niya, no?
Ayan o, bagong, bagong bago yan, badam.
Oh, mga bago to.
Eh, ano pa yan? Ayan pa yung ano yun, pangalan yan, oh.
Hilig mo mag-travel.
Ikaw na, ikaw na maglalagay ng ano, ito.
Madam mo. May bawas pa yan, suki, siyempre, suki ka eh.
Kano? Ayun yung ano yan, ah.
Suki.
Kaya tawad nyo. Klaro. Oh, bakit?
Power bank. Bro. <laughs>